Mag-usap tayo ng mahinahon, sir. At hindi na kita tatanungin kung bakit ka naparito. Alam ko ang pakay ninyo. Gusto niyong pakiusapan ko ang apo ko na huwag nang makipagkita sa anak niyo. Tama ba yon?
Tama. Eh, ito lang namang apo ninyo ang matigas ang ulo eh. Ha? Hindi ka takot sa bugbog. Hmm? Hindi ka takot sa bala ng baril ko. Eh, mukhang hindi ka makukuha sa takutan eh. Pwes, eto, ha? Eto, ang sa'yo. Ayan.